Hi guys! Welcome back to my channel. Tuturuan ko kayo paano maglinis ng ano, ng stomach ng ano, ng ano, baboy para sa soup. Yan. Ang ginawa ko dito, ano, nirab, binaliktad ko siya, nirab ko siya ng asin, tapos kinuskus ng ng kutsilyo. Yan, linisin mo talaga siya ng maigi asin. Kailangan baliktarin mo talaga siya. Ito, ito sa labas, oh. Tapos, binaliktad ko talaga siya ganun ko. Yan. Nilinis ko na siya na maigi ito eh. Oh, diba maputi na siya. Tapos, ibababad ko to sa ano, sa wine. Sa, oh, maputi na yung tubig niya. Ibababad ko, wala na sila man, bumili akong bago. Ito, bababad ko dito sa wine para, ano, matanggal yung lansa. Tapos, bago, ano, pakuluan. Turuan ko kayo paano magluto ng, maglinis ng hugasan mo talaga siya ng maigi. Kuskusan mo ng kaldero ng kang ano, kutsilyo. Yan, kuskusan mo siya ng kutsilyo. Kinuskus ko ito ng malaking kutsilyo eh. Kinuskus ko to siya ng malaking kutsilyo. Ito yung pinangkuskus ko. Yan, tapos nirap ko pa siya ng asin. Yung gumagawa ng dinuguan dyan, ha, ganito gawin nyo. Kasi hindi namin hindi nakikita eh, di ba? Kuskusin mo talaga siya ng, ano, ng kutsilyo sa loob. Hindi yung basta lang kayo nakahugas. Basta lang na kayo naka, ano, naka pakulo dyan. Hindi mo namin alam kung anong paano pa nyo pagluluto yan. Kuskusin nyo talaga ng kutsilyong ganito para matanggal. Tapos, hirap nyo siya ng asin. Eh, malinis na to siya eh. Kanina ko pa ito nililinis. Isang bowl na asin ginamit ko dito para matanggal lang. Ayan. Tapos, pakuluan ko sa loob. Ito, meron yung akong wine. Yan, ito yung wine. Tapos, meron akong paminta. Pamintang puti. Ito po ilalagay sa loob ng tiyan ng baboy. Ayan. Ayan. Kasi, bago ko siya, bago ko siya i-blanch, buhusan ko sa muna ng, ano, ng wine para matanggal yung langsa ba. Babad ko siya dyan. Ay, oo. Para hindi patanggal ng langsa.
Bago siya sa pakuluan. Kasi lalagyan daw ng wine sa loob. Sabi ng lola doon na Chinese. Lagyan ng paminta sa loob bago siya i-blanch. Tapos pakuluan ko siya. Tapos pakuluan ko siya.